So, good morning, good morning, good morning, good morning mga bro. So, kung makikita nyo, ang harap natin ay itong may ginagawang building. Ito yung isusurvey natin para sa gawain natin na pagkakabit ng uh, glass. Kakabitan namin ng ano yan, salamin. Kasi salamin yung mga dingding yan, sa yung mga ano, uh, estilo nila. Yan ang gusto ng may-ari. Kaya yan, abangan na lang natin kung ano ang susunod na mangyayari mga bro. So katulad nga ng sinabi ko ay kami magkakabit ng salamin dyan na gusto ng may-ari. So papasukin natin yan mamaya-maya at ipakita ko sa inyo kung saan kami magkakabit ng mga salamin, kung anong parte ng building na yan. O hindi man natin, hindi man namin alam kung yung building na yan ay residential or commercial. Pero at least kami, gumagawa lang kami kung anong pinapagawa lang sa amin. Dahil nasa ano namin yun, yun ang trabaho namin ngayon. Sa ngayon, yun lang ang inaabangan namin. So abang-abang lang tayo sa magiging sunod na mangyayari, bro. So sa ngayon, tinitingnan natin kung anong itsura ng building at kung ano ang ano ang sistema niya para bago tayo pumasok, alam din natin kung anong este- magiging exterior niya. Dahil may exterior daw ito na pwedeng kakabitan ng salamin katulad ng nasa baba na nakikita nyo. Yung sa ibabaw kami na nakakontrata. So kailangan namin yung makita kung ano ang estilo ng gagawin at para kung ano man ang usapan ng architect at saka yung may-ari do, pupunta doon sa ano namin, sa company namin, edi yun ang mangyayari para masunod namin kung ano ang tama. Dahil siyempre uh, sa uh, madaling salita, workers pa rin tayo. Ito, sideline work tayo talaga ni Keith D Rockstar. Pagkakabit ng salamin. Yan mga kasamahan ko yan, mga kasamahan ko. Yan. Dito yan banda sa may rampa. Tinitingnan nila. So, okay bro, abang-abang mo lang. Alright, alright. Uh, mga bro, andito na tayo sa loob ng building. Ito yung ano, ah, uh, yan kasi yung ladder na yan, ang ikakabit dyan sa salamin ang pinaka, ano, pinaka handrail niya.
Ngayon, yung ginawa ko, yan, yung nakikita niyo yung isang ano na yan, channel.
Oo, oo.
Kasi ang kanina, mahaba kasi yan eh. Doon sa baba nilagay. Ngayon, ang sabi ko, lagay natin sa taas para ma-plaster yung channel.
Pero pabor sa tubig. Hindi yung ganito na lang nakasakalo.
At saka yung, yung bakante na yan, yan, paikot din yan. Papunta doon, yung bakante na yan. Ah, salamin din na maging branded yan yan. Yan, salamin din maging branded yan yan. Ganyan siya. Ngayon, ang problema, mayroong problema na nangyayari. Ano, kasi mayroon silang proposal na, ano, uh, ng, may, may gagawin pa sila. So, yan. Nandiyan na kami ng ano, ng partner ko. Nandiyan din ng, yan, ito. Ito yun, isa pa to. Kabitan na rin namin ng salamin yan.
May sukalo rin doon, doon ano eh. Wala na.
Yan.
O yan ang pinaka ano niya mismo. Yan na mismo ang ano niya.
Yan, yan yung tinatanong ko dyan. Kung iangat pa ba nila dyan para alam na namin kung paano namin ikabit yung pinaka, ano namin, pinaka channel namin.
Abang niya. Ihukay na lang dyan. Okay, parang suka, ano ito na rin to eh. Pinaka-base na rin to.
Kung aangat pa sila, so magkaka-adjust na kami. At saka hindi namin gawain yung pag-angat nila ng ganon. Uh, kami na lang, magtatabas lang kami para maibaon ang channel namin para mailagay namin ang salamin. Yan. Yan. Sa, bal uh, sa balkon na, yan yung upper sa third floor yan, third floor.
Ito, lalagyan ng salamin hanggang dyan. Paikot. Yan, papunta doon.
Yan, yung tinuturo. Yan, yan.
Yan, doon. Diretso doon.
Upper na third floor yan. Tapos, hindi man mabuo ang salamin na yan, pero pwede yan hatiin.
Yan, yan.
Kasi mahaba na masyado. Ito rin, ito yung canopy na yan.
Salamin din yan.
Ano rin yan, mailalagay namin dyan, ano, uh, fiberglass. Fiberglass din yan. Naka, ano na yan, nakaset na yan. Yan. So, ikot-ikot muna tayo dito dahil nandito na rin tayo sa loob para makita nyo na rin ang loob. Maganda ang estilo ng pagkagawa ng building. Maganda, maganda. Napakagara talaga, pamayaman. Then, maya-maya, makikita nyo na ipakita ko sa inyo kung anong estilo ng bawat kwarto, kung ano ang ano niya, ano ang mga nasa loob niya. Uh, yan, nag-uusap-usap pa kami dyan. Sa ganyang sitwasyon, nag-uusap-usap kami dyan. Dahil baka humina ang sistema ng eh, salamin pa naman ay kabit namin dyan. Kaya, yan, ito, yung nakaitim na yan, yan ang, yan ang engineer. Ito yung naka-blue, yan yung ano namin, yung boss namin. Yan ang connected sa ano namin, sa opisina. Kami yung dalawa ito naka-blue. Kami, kami, ayun, workers kami dalawa. Pang sideline lang din na habang wala pang ginagawa. Yan.
Yan, makikita nyo naman talaga ang estilo ng building na maganda. Tsaka yung loob maganda talaga. Yan. So, abang-abangan nyo na lang kung ano magiging resulta nito. Kung talaga bang magiging maayos ang resulta. O, sige, stroll ko muna kayo dito sa kabila. Stroll tayo. Yan. Stroll tayo. Dito tayo. Ito yung, ito yung kwarto na isa. Yan o. Ang laki ng ano nila. Ang dami mga closet. Tapos, yan o, yung mga hamba na mga talagang mamahalin talaga. Then, ito yung balkon ng isang kwarto. Yan o. Kung mahina-hina ang budget, ay hindi kaya yung mga gano'n na mga, ano, yung mga, yung, yung hamba na lang na yan. Grabe yung halaga niya. Yan, yan siya. Yan ang setup ng isang kwarto. Maganda, maganda talaga. Tsaka yung mayroon siyang mga ano, pagdating sa, maliban sa mga spotlight, meron siyang ano, yung nakabang ng mga, yung, so yun na nga mga bro, parang yun na nga, disgrasya yata mangyayari. Dahil parang hindi kami magkasundo doon sa sitwasyon eh. May plano pala silang iba na gano'n, tapos hindi sinabi doon sa contractor namin. So medyo matatagalan bago namin makabitan ng salamin yun. Na magkasana, magkasundo sila doon sa kontrata. Yan nga siya, sabi ko, disgrasya talaga. Pero kami kaya namin ikabit yun. Wala namang problema. Dahil installer, installer talaga. Matik yun. So, yun, ito. Lumabas na rin ako. Dahil gano'n na rin naman ang plano. So, hintayin na lang namin kung ano ang maging resulta. Dahil yun na nga. Uh, iba pala ang plano doon. Tapos hindi naman pinaalam doon. Akala namin kung mag gagawa kami ng pattern para doon sa kanila. At yun ang magiging sistema. So, disgrasya.